Musta mga buboys, mga kachicken? Ngayong ikalawang araw ng ating pag-aalaga sa mga sisiw, handa na tayo magsagawa ng mga mahahalagang hakbang para sa kanilang kalusugan at kasiyahan. Inalis natin ang mga lumang papel at inayos ang kanilang brooder para maging malinis at komportable. Binigyan din natin sila ng mga bitamina, water solubles para sa dagdag na lakas at resistensya. Dahil malamig ang panahon, pinalitan natin ang ilaw sa ating brooder ng mas malakas, 25 watts, upang siguruhing sapat ang init para sa mga sisiw. At syempre, pagkatapos nito, ipinagpatuloy natin ang pang-araw-araw na gawain, kabilang na ang pagpapakain sa mga roosters sa court area at syempre doon sa breeding pen. Ang regular na pag-aalaga ay nagbibigay sigla at sustansya sa kanilang pag-unlad. Tuloy-tuloy ang ating dedikasyon sa kanilang kalusugan at kasiyahan. Pinagsasabay ko na ang pagbitbit ng grains saka yung ating ready mix na feed para isahan lang kasi nga ako lang naman mag-isa gumagawa ng lahat ng ito. At pagkatapos ay magbibigay pa tayo ng patubig sa ating mga alaga. So basic na basic lang naman ito mga boys, no? Isang ikutan lang, hindi naman ganun karamihan yung ating alaga dito. By the way, yung ating nasa court area ay nasa mahigit 17 heads lang naman. At maiksi din, maikli lang naman talaga yung ating backyard farm. Ito ay nasa 250 square meters lang naman. Kaya kayang-kaya, madali lang natin ito matatapos yung ating routine. Saka ito ay nagsisilbing exercise na din mga boys, ano, sa pang-araw-araw nating gawain. Bukod sa tayo ay nag-i-enjoy na, dahil passion din natin yung pagmamanok. May special tayong painom sa ating mga breeding materials. Ito ay para sa ating brood stag at saka brood hen. Ito yung mga nakasalang natin sa breeding pen. So meron tayong ginagawang mixture ng egg enhancer na hinahalo sa tubig. Ito ay para lamang sa ating mga materyales na nagbibigay at nagpo-produce ng eggs. So dalawa lang naman yung ano natin, ano? Dalawa lang naman yung breeding pen natin at saka yung battery cage. Sila yung ating binibigyan ng ganitong patubig.
Ilang saglit na lang at mabibigyan na natin ang lahat-lahat ng ating mga chickens ng kanilang tubig at bitamina. So hanggang dito na lang muna mga ka-chicken, mga boys, ano? Maraming salamat sa pag-join sa ating pangalawang araw ng pag-aalaga sa mga sisiw. Huwag kalimutan ng mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para maging updated sa mga kaganapan sa ating ChickJourney. Salamat at mag-ingat parati. Bye!